Sa isang payapa at masayang umaga sa Barangay Tandang Sora, ang mga bata ay naglalaro, ang mga tindahan ay bukas at ang mga pamilya ay masaya sa kanilang araw. Pero di sa kalayuan, may isang panganib na hindi nila inaasahan. Mula sa anino ng kadiliman, lumitaw ang isang malupit na kalaban, si Heneral Lamok. Kasama ang kanyang hukbo ng malalaking lamok, handa na silang manalanta at magdala ng sakit sa buong barangay. Ngunit hindi magpapabaya ang Barangay Tandang Sora. Mula sa langit, isang bayani ang bumaba, ang tagapagtanggol ng barangay, si Captain M B U. Hindi ako papayag na sirain niyo ang barangay namin, Heneral Lamok, sabi ni Captain M B U. Magsisimula na ang matinding labanan. Si Captain M B U, gamit ang kanyang makapangyarihang anti-dengue shield, ay lumalaban upang protektahan ang ating barangay mula sa nakamamatay na sakit. Pero hindi ito laban ng isang tao lang. Sa pangunguna ni Kapitan Marlo Ulanday, Kagawad Pandoy Alcantara at Barangay Health and Sanitation Team, ang buong barangay ay nagsama-sama upang linisin ang kapaligiran. Ang lahat ay nagtulong-tulong, walang iniwang stagnant water, nilinis ang mga kanal at naglagay ng mga mosquito traps para siguraduhin na hindi dadami ang lamok. Sa huling bugso ng kanyang lakas, pinatalsik ni Captain M B U si Heneral Lamok pabalik sa kadiliman. Natalo ang salot ng barangay at muling nagbalik ang kasiglahan at kalinisan. Dahil sa sama-samang pagkilos, nanalo tayo laban sa dengue and foot and mouth disease. Pero tandaan, hindi ito natatapos dito. Laging tandaan mga kabarangay, ang kalinisan ay sandata natin laban sa sakit. Sama-sama nating protektahan ang Barangay Tandang Sora dahil dito, bida ang malinis na kapaligiran.